Hello, hello, hello everyone. Hello. Ayan, oh. Konti na lang, papunta tayo sa isang uh, address. Ano, mansion to, mansion. Ayan. So, ayan, nandito tayo sa dulo ng walang hanggan. Ayan, nasa Canada pa po tayo ah. Baka isipin nyo po nasa ano tayo. Nasa Canada pa rin tayo. Yan, pero tingnan nyo naman yung view. Yung kabila niyan ay uh, parang lake. Ayan. So guys, sana walang bears dito at saka mga deers. <laughs> Walang kasi nadulas tayo kanina, ang sakit. Ayan, ayan oh. Sugatan tayo guys. Woo! Nasugatan. Nadulas tayo kanina. Sa pagbaba natin, sumemplang tayo. Kasi puro yelo eh. Puro yelo pa yan. Ah. Yan, medyo sumemplang tayo ng konti. <laughs> Aray ko, papasok na tayo sa ating uh, dadrapan. Ano to? Yan yung kanyang uh, yan yung kanyang driveway, papasok yan. So, tara. Let's go! Ako madulas yata. Yan ang kanyang driveway to guys. Driveway. Yan. Pero pag nakita niyo yung bahay nito, ano to? Mansion yung kanyang bahay. Pero tinitingnan ko pa yung assess natin yung kalsada at baka mamaya hindi tayo makalabas. Medyo madulas siya ng konti. Mhm. Ayan lang. Masyado nang mahaba yung video. Kailangan natin putulin.
Yan, medyo pababa na to. I think makakasurvive naman ako mamaya. Dito na lang yung ano eh. Ano? Ano yung bahay niya, guys? Yan ang kanyang bahay, guys. Nakatago. Nakatago ang kanyang mansyon. Yan. Kita nyo naman yan. Diba? Meron niyang swimming pool, tennis court. Kompleto yan. Basketball court. Kompleto yung bahay na yan. Ayan yung kanyang uh, tennis court saka basketball court sa taas. Alright. Kita nyo naman yung kanyang driveway. Ay kanyang ano, garage. Apat na pinto. Diba? Ayan. Kita nyo ba yon? <laughs> Ang haba ng kanyang driveway. So, baba ko lang yung package. And then, uh, yun. Lalabas na tayo. Tingnan natin kung makakalabas tayo mamaya. Alright. So, i-try na natin lumabas. Yan yung kanyang view. Tingnan nyo man yung view ng kanyang bahay, guys. See? See the view? Ayan o. Maganda yan eh. Maganda yung view niyan eh. Parang ilog. Alright. So, labas na tayo. Labas na tayo!